Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Angat, tumatagal.
Tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Passport ni Zaldy Co, kansilado na. Sara Discaya, nananatili sa kustodiya ng N B I habang inaantay ang arrest warrant. Imbestigasyon ng I C I, posibleng tumagal pa ng dalawang taon. Senador Bato de la Rosa, mukhang nasa Pilipinas pa rin ayon naman sa kanyang abogado. Kampo nito, humingi ng pag-intindi mula sa publiko sa pagiging no-show ng senador. Dami ng bansa na kasama sa planong travel around the world ni Congressman Pulong Duterte, kwinestyon ng ilang kongresista. At mga atletang Pilipino, bumida na kaagad sa SEA Games. Ilang mga medalya nasungkit na ng Pilipinas.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide, araw ng Miyerkules, December tenth, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, tila mas lumiit pa ang mundong ginagalawan ng dating kongresista na si Zaldy Co.
matapos nga kansilahin ng pamahalaan ang kanyang pasaporte. Gayon din ang tinaguriang flood control queen na si Sara Discaya na ngayon ay inaantay na lumabas ang kanyang warrant of arrest. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kanselado na ang pasaporte ni resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, isa sa mga personalidad na iniimbestigahan kaugnay ng anomalya sa mga flood control project. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nagulat ng naturang development sa kanyang panibagong ulat sa publiko. Agad na rin daw niyang inatasan ang D F A at P N P na makipag-ugnayan sa mga embahada ng Pilipinas upang matiyak na hindi na magagamit ni Co ang kanseladong pasaporte para umiwas sa mga kaso.
Kaya ininstructionan ko na ang Department of Foreign Affairs, pati ang P N P, na makipag-ugnayan sa ating mga embassy sa iba't ibang bansa para tiyakin na hindi maaring magtago itong ating hinahabol na magtago doon sa kanilang bansa, at kung sakali man ay siya'y pupunta ron ay uh, i-report sa atin para naman ay maibalik natin siya dito sa Pilipinas.
Una nang sinabi ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na posibleng nasa Portugal si Zaldy Co. Nabatid na kabilang si Co sa labimpitong mga personalidad na meron ng warrant of arrest matapos silang sampahan ng kasong graft. Samantala, kinumpirma rin ng Pangulo na nananatili sa kustodiya ng N B I si Sara Discaya na iniimbestigahan din sa kaparehong kaso matapos itong sumuko kahapon kahit wala pang lumalabas na warrant of arrest laban sa kanya. Tiniyak ng Malacanang na maayos ang takbo ng proseso at haharap sa hustisya ang mga sangkot sa umano'y operasyon at sabwatan sa likod ng mga questionableng flood control project.
At nasa kustodya na siya ng N B I, uh, inaantay ang formal ng paglabas ng kanyang warrant of arrest. Kaya't na nakikita po natin, uh, maganda naman ang takbo ng proseso at yung ating mga hinihilaang na kasama dito sa ganitong klaseng sindikato ay haharap sa hustisya. Asahan po ninyo na patuloy pa rin ang ating investigasyon, patuloy pa rin ang ating pagpila ng mga kaso upang tiyakin na ang mga guilty dito sa ganitong klaseng iskandalo ay haharap sa batas at bukod dyan ay maibalik ang ninakaw na pera sa taong bayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, naniniwala naman ang Independent Commission for Infrastructure na posibleng abutin pa raw ng dalawang taon bago tuluyang matapos ang investigasyon sa mga kontrobersyal na flood control projects. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa dami ng mga dokumento, testigo at proyekto na kailangang imbestigahan, naniniwala ang Independent Commission for Infrastructure na dalawang taon pa ang kanilang itatagal bago tuluyang matapos ang investigasyon sa mga umano'y maanomalyang flood control projects sa bansa. Ito'y taliwas sa naunang pahayag ni Ombudsman Boying Remulla kung saan sinabi niyang isa hanggang dalawang buwan na lamang ang itatagal ng trabaho ng I C I bago mailipat sa Office of the Ombudsman ang lahat ng kanilang findings. Ayon kay I C I Chair Andres Reyes Junior, patuloy na magtatrabaho ang komisyon at gagawin ng kanilang mandato na imbestigahan ang maanomalyang infrastructure projects hanggang sa tuluyan silang ma-dissolve.
We will, we will work very hard until whatever is the date of our existence.
Ayon pa sa komisyon, ayos lang din kung hindi sila tatagal dahil bubuuin naman ng isang bagong komisyon sakaling maipasa ang Independent People's Commission.
We're good for two years, but if it's shorter, it's okay. Uh, Because there is a new bill that's going to create another commission.
Samantala, pinagkakatiwalaan pa rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang I C I sa kabila ng direktiba sa Kongreso na gawing priority ang pag-aaral at pagpasa sa panukalang Independent People's Commission Act.
Wala pa naman po yung batas eh. At uh, tiwala po ang Pangulo sa mga ginagawa po ng I C I.
Nilinaw rin ng Palasyo na naresolba na ang isyu ng budget sa I C I dahil naibigay na sa komisyon ang kanilang pondo para makapag-operate at maipagpatuloy na maayos ang investigasyon. Para sa Palasyo, hindi kikilos ng ganito si Pangulong Marcos kung hindi rin niya ninanais na magkaroon ng pangil o dagdag na kapangyarihan ng komisyon. Hindi naman nilinaw ng Malacanang kung tuluyang bubuwagin ng I C I kapag naipasa na ang panukalang Independent People's Commission. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ilang linggo naman matapos ang patuloy na hindi pagpapakita ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa Senado, abogado nitong si Attorney Israelito Torreon, naniniwalang nasa loob pa rin ng Pilipinas ang kanyang kliyente. Samantalang ang kampo nito humingi rin ng pag-intindi mula naman sa publiko sa pagiging no-show ng senador. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mukhang nasa Pilipinas pa rin daw si Senador Ronald Bato de la Rosa at yan ay ayon mismo sa kanyang abogadong si Attorney Israelito Torreon. Ngunit sa kabila nga nito, nilinaw ni Torreon na hindi pa niya kabuang nakukumpirma ang impormasyon tungkol dito. Kwento niya, sa ngayon ang nakakausap pa lang daw niya kasi ay ang asawa at maging anak ng senador, pero pagtitiyak niya ay nasa mabuting kalagayan naman ito.
Hindi naman po po pwede na Gayahin natin yung nangyari kay Tatay Digong, kidnapin lamang siya, hindi na idaan dito sa korte at uh, uh, kaladkarin papunta sa Netherlands. Hindi po pwede yun. Maski anong English ang gagamitin, illegal po yun. Wala tayong proseso dito. There must be a law, there must be even a constitutional amendment. Why? Kasi liberty of abode, no, cannot be affected without a court order. Na yan yung nasa nasa ano yun, sa korte, sa ating konstitusyon.
Samantala, kung ministerial function lang daw ang pag-uusapan ay meron pa rin naman ito. Ito ay kahit absent nga raw si De La Rosa dahil maaari pa rin daw itong makapag-perform sa pamamagitan nga ng kanyang mga staff.
As to his personal presence, I do hope that the Filipino public will understand that what is at stake is here is his personal safety already. Di naman po po pwede na may warrant of arrest siya. Hindi pa klaro kung anong procedure na gagamitin ng Philippine government, kung paparehasin ba siya ni Tatay Digong na parang manok lang kukunin, hindi na idaan sa korte at idiretso na doon sa Hague, Netherlands. Eh doon naman sa I C C, hindi na niya pwede i-question yung uh, how, as to how the jurisdiction over the person is acquired.
Sa ngayon, kumpiyansa naman si Torreon na kung sakali man daw na magkaroon ng malinaw na procedure tungkol sa surrender, ay baka lumabas na nga sa publiko si De La Rosa. Mula rito sa Senado in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, may mga Chinese vessels pa ring namamataan sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Kabilang ho riyan ang Bajo de Masinloc at Ayungin Shoal. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dalawampung barko ng China mula sa China Coast Guard at People's Liberation Army Navy ang namonitor ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, sa Bajo de Masinloc, namataan ang limang C C G at dalawang plan ships. Sa Ayungin Shoal, mayroon namang anim na C C G at isang plan vessel. Sa Escoda Shoal, merong namataang dalawang C C G at isang plan ship, habang sa Pag-asa Island, na-monitor ang isang China Coast Guard vessel at dalawang plan vessels.
Our monitoring of the four features that we are focusing on has resulted in the following. For Bajo de Masinloc, five Chinese Coast Guard vessels. This for the first week of December. Five Chinese Coast Guard vessels and two P L A Navy. For Ayungin Shoal, six China Coast Guard vessels and one P L A Navy.
For Escoda, two Chinese Coast Guard and one P L A Navy. And for Pag-asa, one Chinese Coast Guard and two P L A Navy ships.
Iniulat kamakailan ng Philippine Coast Guard na namataan nila ang mahigit isang daang Chinese Maritime Militia vessels sa kanilang Maritime Awareness Flight. Paliwanag dito ni Trinidad, normal lamang ang bilang na ito dahil umaabot sa tatlong daan o higit pa ang kabuang Chinese Maritime Militia sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Patuloy naman nagsasagawa ng regular patrols at monitoring ang Philippine Navy at Coast Guard para tiyaking protektado ang ating teritoryo.
The reports by the Coast Guard during their Maritime Domain Awareness Flight revealed that there were one hundred one maritime militia vessels. This is a normal number considering that the total number of maritime militia vessels in the West Philippine Sea is from three hundred to three hundred fifty. It is not unusual to have this number in our different features of the West Philippine Sea.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kwestiyon naman ng ilang kongresista ang dami ng bansa na planong ikutin ni Davao City Congressman Paolo Duterte sa loob ng dalawang buwan. Kaduda-duda rin umano ang timing ng paghirit ni Duterte ng travel clearance mula sa House leadership sa gitna ng investigasyon sa flood control. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Well, ano ba siya? Uh, kinatawan ng distrito, Miss Universe? Bakit uh, uh, trabaho uh, ng isang congressman ay katawanin ng kanyang distrito?
Ito ang tanong ni House Deputy Minority Leader Antonio Tinio kay Davao City First District Representative Paolo Duterte matapos itong humirit sa liderato ng Kamara ng travel clearance para sa kanyang biyahe abroad. Labimpitong lugar sa labas ng bansa ang planong ikutin ni Congressman Duterte base sa kanyang liham kay Speaker Dy, kabilang na ang the Netherlands, America, Germany and Singapore. Pero sabi ni Tinio, hindi na maunawaan kung ano ang tungkuling ginagampanan ni Duterte bilang isang public servant. Questionable rin para sa kanya ang timing ng biyahe ng dating presidential son sa gitna ng mga investigasyon sa flood control projects.
Dapat mag-expect ang mamamayan ng mas mataas na standard ng serbisyo uh, mula sa kanilang mga elected representatives. At ang pinaka-basic, of course, ay uh, pumasok sa Kongreso para madala mo ang interest ng iyong constituents, uh, whether sa committee hearings or sa plenary. Well, kaduda-duda rin ang timing ng request dahil ito yung panahon na inaanyayahan siya ng I C I na sumagot ng ilang katanungan hinggil sa mga public infrastructure projects sa First District ng Davao.
So, uh, hanggang ngayon ay uh, hindi pa niya sinasagot ito sa alinmang forum.
Dahil dito, nananawagan si Tinio kay Speaker Dy na huwag aprobahan ang request ni Duterte para sa travel clearance dahil abuso umano ito sa mamamayan. Samantala, nais namang malaman ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong kung bakit napakaraming bansa nang pupuntahan ni Duterte sa loob lamang ng dalawang buwan. Ipinunto ni Adiong nakaka-aproba lang ng House leadership sa kanyang biyahe nitong Marso, kaya bakit ganito kadalas ang hiling ng kasamahang kongresista.
First of all, we sympathize why the public is demand is asking questions because this this type of trip is is, is not ordinary trip, di ba? Uh, seventeen countries, I guess, for two months. We don't then we don't necessarily get this request from any of the members. Normally, pag mga bakasyon kasi, ilang weeks lang. But this is a trip which is, to me, it's not ordinary, no? seventeen countries in two months. Uh, at the time when people, the public demands that all public officials have to be present, especially we're talking about the ongoing investigation and the fear of the public that some of these names who were mentioned already might use this as a way to evade the investigation. So
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kaugnay niyan mga kabrigada, humingi nga po muli ng pahintulot si Congressman Pulong Duterte para sa dalawang buwan na biyahe sa iba't ibang bansa. Giit ng ilan, karapatan niya itong gawin, lalo't sariling pera ang gagamitin. Pero para sa iba, mahaba ang panahong mawawala ang kongresista at maaaring makaapekto sa trabaho niya sa Kamara. Alamin natin ang pulso ng ating mga kabrigada kay Brigada Ino Flores. Flores, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Humihiling si Davao City Representative Paolo Pulong Duterte ng Travel Authority mula kay House Speaker Faustino Bojie Dy the third para makabiyahe sa labing-anim na bansa sa loob ng dalawang buwan at limang araw. Magtatagal ito mula December fifteen hanggang February twenty sa susunod na taon. Kasama sa mga bansang bibisitahin niya ang The Netherlands, kung nasaan nakadetine ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi niya na ang lahat ng gastusin sa paglalakbay ay mula sa kanyang sariling pondo at walang gagastusin sa kaban ng bayan. Ito na ang pangalawang pagkakataon ngayong taon na humihiling si Congressman Duterte ng pahintulot na bumiyahe sa parehong grupo ng mga bansa. Para sa ilan, may sapat na dahilan ang biyahe ng kongresista. May nagsasabing karapatan niya ang bumiyahe lalo na't sariling pera niya ang kanyang gagamitin.
Oo, nasa kanya yun, sir.
Nasa kanya na yun, ma'am.
Oo, oo.
Pera naman daw niya gagamitin niya, ma'am, eh.
Oo, totoo yan, sir.
Okay lang kayo, ma'am, doon.
Oo, karapatan niya na, karapatan niya yun, sir. Kasi na, tatay niya yun.
Opo.
Karapatan niyang bisitahin yung an- nung tatay niya.
Malinaw rin umano na bahagi ng paglalakbay ang personal na dahilan, kabilang na ang pagbisita sa kanyang ama sa The Hague na para sa kanila ay hindi dapat ipagkait.
Okay lang po.
Bakit, ma'am?
Eh, yun ang gusto niya, mag-ikot eh. Di pabayaan muna natin siya sa gusto niya.
Mm.
Gustong gusto, maganda rin naman na nagawa ng kanyang daddy dito sa Pilipinas.
Aba.
Magaling siya, yung mga adik na wala, hindi masyado, mga magnanakaw, ganun.
Mm.
Na ano niya, na control niya.
Kung sa bagay, kung magbisita na naman siya, eh siyempre ama niya yan eh, di ba?
Mm-hmm. Oo.
Siguro okay na, o- okay naman.
Ngunit para sa iba, malaking isyu ang haba ng biyahe at ang posibleng epekto nito sa kanyang trabaho.
Ah, hindi. Kasi ano siya eh, yung congressman eh. Dito lang siya. Hindi po, hindi po pwedeng ganun. Siyempre, kasi mahirap na eh. Trabaho lang.
Habang may mga naniniwala sa benepisyo ng kanyang paglalakbay, nananatiling hati ang publiko sa tanong kung sapat ba ang pakinabang ng ganitong biyahe kumpara sa responsibilidad niya sa loob ng Kongreso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ino Flores ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nakasungkit agad ang Pilipinas ng mga unang mga medalya sa thirty-third Southeast Asian Games o SEA Games sa Bangkok, Thailand. Nasungkit po ni Justin Kobe Macario ang kauna-unahang gintong medalya ng Pilipinas sa Taekwondo Freestyle Poomsae event. Maliban po sa kanya ay nakuha rin ni John Derek Farr ang bronze medal naman sa men's mountain bike downhill event. Bronze din ang nasungkit naman ni Jocelyn Ninobla at Patrick King Perez sa Taekwondo Mixed Pair Recognized Poomsae. Bronze medal naman para sa Philippine Women's Sepak Takraw Team at Men's Sepak Takraw Team at maging kay Godwin Langbayan para sa Jiu-Jitsu Men's Fighting sixty-two kilogram Division. Silver medal ang nakuha ng Philippine Men's Poomsae Team sa Poomsae event habang pasok na rin sa semifinal si Ofelia Magno sa Women's forty-eight kilogram Boxing. Mga kabrigada, abangan pa yung ibang mga update sa pagpapamalas ng galing ng Pinoy sa SEA Games. At para sa mga atletang Pilipino, good luck sa mga susunod na laban.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown. fifteen days na lang, Pasko na. Mula sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.